Uh, good morning po mga kalaki. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Yan mga kalaki. Kaya ang, tal ang tatalakayin po natin at pag-uusapan ngayong araw na to ay yung pagpapailaw sa ating mga uh, kinukondisyong manok, sa ating mga alaga. Kaya samahan niyo ako, tara!
Disclaimer. This video is for breeding purposes online. No animals were harmed in making this video.
Yun, good morning po muli mga kalaki. Uh, nandito po tayo sa ating uh, munting manukan at nandito tayo sa ating uh, munting ruweda. Yan. Ako po ay nagpailaw kaninang uh, four thirty na madaling araw. Yan mga kalaki. At tatalakayin po natin ngayon ay yung pagpapailaw sa ating mga uh, warriors, sa ating mga kinukondisyon. Yan. Uh, gaano po ba kahalaga yung pagpapailaw sa ating mga warriors at sa ating mga kinukondisyon mga kalaki? Uh, napakahalaga po para sa atin ang pagpapailaw sa ating mga alagang mga manok mga kalaki. Lalo-lalo na uh, pag sa uh, araw na ng laban. Dahil kung mapapansin nyo mga kalaki, uh, yung mga hindi na ilawang manok, pagdating po sa ruweda, yung sa arena talaga, uh, makikita nyo may palinga-linga, uh, kung saan saan tumitingin, uh, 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 titingin siya sa ilaw. Halos makikita nyo, pagmamasdan nyo po yung uh, galaw ng mata nila, halos hindi po mapakali dahil naninibago po at hindi sanay sa ilaw. Kaya importanteng importante po sa ating mga kalaki, mga kasabong, na nagpapailaw po tayo sa ating mga alagang manok. Sa uh, kahit uh, derby man ang natin lalabanan o cockfight, mas maganda pa rin po na pinapailawan natin ang ating mga alagang manok mga kalaki. Dahil nga po uh, para pagdating sa ruweda, sanay na sanay na sila sa ilaw, <clears throat> hindi na po maninibago. Uh, ang kagandahan po nun, uh, alertong alerto sila, focus na po sila sa kalaban nila. Kasi pag ang manok na hindi na ilawan, pagdating sa ruweda, ayun nga po, lilinga-linga kung saan saan tumitingin. Uh, isa din po yun sa uh, hindi maganda para sa ating mga warriors. Dahil pag oras na binitawan nyo na po sila sa ruweda at lilinga-linga, may posibilidad pong maunahan sila. Yon mga kalaki, kasi <clears throat> naninibago sila kung saan saan sila tumitingin, hindi sila focus dun sa kalaban nila mga kalaki. Kaya ma mas maigi pa rin po na nagpapailaw tayo sa ating mga alagang manok. Yan. May mga magsasabi dyan, bakit Uh, kalaki, bakit yung akin nanalo? Uh, hindi ko naman iniilawan. Ah, uh, bakit ko naman iilawan? Eh, umaga naman ang laban. Ayun, yun, may mga magtatanong po sa atin na gano'n. May magsasabi na ganyan na uh, meron ho talagang nananalo kahit hindi naiilawan. Ang sa akin lang po, uh, mas maganda pa rin po na nakapokus ang manok sa araw ng laban, di ba? Kung makikita nyo naman po, uh, iba pa rin yung sanay na sa ilaw ang ating mga manok para hindi na po lilinga-linga. Talagang focus na po siya sa uh, kalaban niya. Wala na po tayo, kahit po tayo, hindi na tayo kakaba-kaba na baka kung saan-saan tumitingin, uh, hindi na tayo kakaba-kaba na maunahan, di ba? Kasi kung saan-saan nakatingin yung manok, uh, tumitingala siya, titingalain niya yung mga ilaw, naninibago. Yun. Kaya ayun po yung aking gustong uh, ipaalam sa inyo na ang kalha, kung bakit napakahalaga na nagpapailaw po tayo sa ating mga alagang manok. Yun. <clears throat> Eh mga kalaki, eh sa akin ilang beses na ako nanalo, ilang beses nang lumaban. Ah, uh, nanalo naman kahit hindi ko pinailawan. Oo nga po, mga kalaki, uh, hindi naman natin uh, inuobliga yung ayaw magpailaw. Ang sa atin lang naman po ay uh, ang sa atin lang po ay yung uh, ginagawa natin maging focus ang ating mga alagang manok sa araw ng laban, mga kalaki, di ba? Mga kalaki. Dahil sa panahon ngayon, uh, kahit hack fight, sa dami ng labanan ngayon, inaabot na ng hapon, gabi, hack fight pa lang po yun, ha? Inaabot na ng gabi. Paano po kung matapat yung manok nyo na mapalaban sa hapon na o gabi na? Yun ang delikado. Kasi pagdating ng uh, hapon o gabi na na napalaban sa ang inyong manok at hindi sanay sa ilaw, malamang sa malamang ay talo. Ka mga halos uh, eighty percent o ninety percent ay talo. Bakit kamo? Kasi po, pagkalapag nyo pa lang at madilim na, ang madilim na po, pagdating ng labanan, hindi sila sanay sa ilaw, lilinga-linga po sila. Kung makikita nyo, yung iba nga po, may lumilipad po, naghahanap ng dapuan, di ba? Kasi hindi po sila nasanay sa ilaw. Yun po ang uh, advantage nung napapailawan natin. Na pagdating ng ruweda, hindi na tayo kakaba-kaba dahil po uh, focus na po ang ating mga manok sa kalaban. Yun. Kaya mas mahalaga pa rin po kahit na linalabanan natin ay hack fight man yan o derby, automatic pailawan po natin. Tulong na po natin sa kanila yan para po hindi sila manibago. Yan mga kalaki. Ah, papakita ko rin po sa inyo yung ating mga hinahanda at uh, na pinapailawan. Ah, oo nga pala, mga, may magtatanong dyan, mga kalaki, anong oras nga ba dapat pailawan ng manok? Ah, ako po ay nagpapailaw din ng manok sa gabi. Ah, alas siyete hanggang alas otso. Eh baka po mapuyat ang manok. Opo, sadyang mapupuyat po ang manok. Bakit nga po, ah, ako po, ginagawa ko po, sinasanay ko rin silang mapuyat. Ah, pas-, pasintabi po dun sa mga magagaling po nating breeder na ah, mag magko-comment ng ah, hindi mas maganda para ang akin lang po, yung aking experience, ya, ba? Kailangan, bakit kailangan po nating pailawan ng alas siyete hanggang alas otso man lang? Minsan po napapalaban ang ating mga manok ah, sa derby, lalo-lalo na sa derby, umaabot po yan ng ah, nagsisimula na po yan ng hapon, tanghali. Kaya napapalaban na po ang mga manok natin ay sa gabi. Mas maganda po, para sa akin po ha, para sa aking experience lang at sa aking pananaw, na mas maganda po, nasasanay din na napupuyat ang ating panlaban. Dahil ba, bakit kamo? Dahil pag araw na ng derby po, ay sadyang mapupuyat na, mapupuyat na po sila. Kung hindi natin sasanayin na ganong oras ay gising sila, di ba? Kahit na sanay sila sa ilaw, maninibago pa rin. Kasi kahit na tayong tao na hindi tayo sanay na uh, gumigising ng ganong oras, di ba? Maninibago po tayo. Kaya sasanayin po natin yung ating mga alaga sa ganong oras. Para sa akin po ah, pasintabi po sa ating mga breeder na napaka uh, mga idol na natin. Pero para sa akin po, ayun po yung aking pananaw lang. Pero nagpapailaw pa rin po ako, nagpapailaw pa rin po ako ng four o'clock to four thirty. Pinapailawan ko ng four thirty na madaling araw po yan. Yan. At least, uh, dyan po kasi gising na gising na sila. Kaya kailangan nilang uh, pagalawin na natin yung mga kalamnan nila. Yan, yung mga kalaki, yung mga kalamnan. Diyan na po yung inuumpisahan natin na uh, magpalakad, uh, magpailaw, magpasampe.
At nakakapagbitaw po tayo sa madaling araw. Yan. Ah, nagbibitaw din naman po tayo sa gabi. Bakit kamo? Kasi nga po, ah, kailangan natin sanayin yung ah, ating mga manok na naibibitaw sa gabi, sa madaling araw, diba? Kasi ayun nga po yung oras ng mga labanan, mga kalaki. Pero pagdating ng araw ng labanan, syempre, kailangan natin ipahinga na sila. Yan. Ipapahinga na natin at ah, doon na, sa pagpapahinga na nila, doon na natin na susuportahan yung ah, ginawa natin sa kanilang pagpapahirap. Hindi naman sa pagpapahirap, yung ginawa nating routine sa ah, ilang linggo na ah, pagpapailaw sa kanila, lahat ng ginawa natin, doon na po masusubukan sa araw ng laban. Yun. Kaya ang atin lang po, ah, gagawin natin po lahat ng ating makakaya, gagawin po natin lahat ng ah, kailangan nating ibigay para para sa ating mga warriors. Pero hindi naman po porket binigay na natin po yung ating ah, best para sa kanila ay mananalo na ng mananalo. Nasa sa kanila pa rin po. Sa atin, bali tulong po natin para sa kanila yon. Ah, nasa kanila pa rin pong ah, kung paano sila mag, ah, ano, makikipaglaban sa araw ng laban, mga kalaki. Yan. <clears throat> Yan, ating pagpapailaw. Ah, kasi ito pong ruweda na to ay apat lang po ang ating kasya. Maliit lang po to. Yan, mga kalaki, kahit ganito lang po kaliit tong ating ruweda, kahit papaano po, ah, nasubukan na rin po natin lumaban sa mga na ah, derby. Ah, hindi man lang tayo, hindi man lang po tayo, hindi pa po tayo nagcha-champion na gano'n. Pero ah, umiscore pa rin po tayo. Lalo-lalo na po yung first na ah, hindi ko makakalimutan yung unang-una po talaga na ah, sumali ako ng derby ay na-experience ko na napakasarap. Lalo-lalo na po sa Araneta, Smart Araneta Coliseum. Doon po, ah, labanan ng R G B A po yun. Yun. Doon po tayo ah, lumaban ng elimination. Sinubukan po natin. Ah, maganda naman po naging score. Ayun po yung hindi natin makakalimutan, yung time na kauna-unahan naglaban tayo at biglang umiscore na maganda yung mga kalaki. Yan mga kalaki, hanggang dito na lang po muna. Papakita ko muna sa inyo ang ating mga warriors. Yan.
Yan mga kalaki, ang ating warrior. Ito kung mapapansin nyo mga kalaki, sinamahan ko ng babae at medyo mailap po po siya. Yan, sinasanay po natin na medyo kumalma siya. Ah, nakakatulong po yung pagbibigay ng paglalagay natin ng babae sa kanya at nagiging kalmado po yung ating mga manok. Ito po, ah, ito po yung isa pa sa ating mga kinukondisyon. Yan, nasasalihan po kasi natin ay for stag derby. Yan. Ito po po. Tapos yung iba po na nasa labas. Yan mga kalaki, ito pa po yung ating mga ah, kasama sa mga kinukondisyon mga kalaki. Yan. Ay, tayo po ay lalaban ng four stag. Yan, yan. Ayan po mga kalaki, ang ating ah, mga warriors na kinukondisyon. Yun mga kalaki, ah, yun, pinakita ko na po sa inyo yung ating mga hinahanda dito sa ating munting manukan. Maliit lang po ang ating manukan, kaya limitado po yung ating kinukondisyon mga kalaki. At sana kahit papano may naitulong ako sa inyo, may natutunan kayo sa aking ah, ah, sa ating talakayan ngayon mga kalaki. Tapos mga kasabong, mga kalaki, yung mga mas maraming may kaalaman dyan, sana tulungan din natin yung ating mga kamanok na <clears throat> baguhan. Katulad ko, halos baguhan din naman po ako sa larangan ng pagsasabong mga kalaki. Kaya kung ano po yung mga natututunan ko at gusto ko pong ibahagi dun, lalo-lalo na dun sa ating mga uh, nagsisimulang magmamanok ngayon mga kalaki. Kaya kahit papano natuturuan din po natin sila ng konting kaalaman para hindi na po sila na ganong uh, uh, namumroblema o nangangapa sa mga gagawin nila. Ayan, magiging uh, ma, uh, tulong natin po yung pagbibigay ng ka, konting kaalaman para sa kanila mga kalaki. Kaya sa mga mga master na natin dyan, mga master natin na magmamanok, uh, pwede po kayo mag-comment ng suggestion para uh, i-discuss natin dito para maitulungan natin yung ating mga munting uh, magmamanok na nagsisimula dito sa larangan ng ating uh, pagmamanok. Yon mga kalaki, hanggang dito na lang po ang ating uh, munting video na to. Maraming salamat po sa mga bagong subscriber natin dyan. Huwag po kayo magsasawa na panoodin ang ating uh, munting vlog. Yan. Huwag po kayo magsasawa sa pagmumukha na to. <laughs> <laughs> Yung mga kalaki, maraming maraming salamat po muli at laging sinasabi ni Master Lucky T V, maraming salamat and thank you. God bless sa inyo lahat. Bye!